Ang hyena sang kalayo para pag mahulog si Scar sa ano, sa dalom.
Nakakatuwang usapang Ilonggo ng kambal na sina Pepe at Pilar with Daddy Mar.
Ano natabo? Ano natabo kay Scar?
Si Scar nahulog kay ang hyena ara sa dalom. Ginbutang sang hyena.
Ang ganda pakinggan kapag nagsasalita sina Pilar at Pepe ng salitang Ilonggo. Kausap ni Daddy Mar nila about sa movie cartoons na kanilang pinanood.
Nagbutang ang hyena sang kalayo para pag mahulog si Scar sa ano, sa dalom.
Habang tuloy-tuloy na nagsalita si Pilar, pinigilan ito ni Pepe dahil siya naman daw ang magkwento.
Ano natabo?
Maano? Mapatay siya.
No, he's still talking in the end. And he said, "No, no, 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 no."
Nalaglag siya.
Ang daldal ni Pepe habang tahimik naman na nakikinig sa kanilang dalawa ang daddy nila.
Tapos na ano?
Tapos, buhay pa si Scar, tapos hambal ni Scar, pang nag-close ang ini si Scar, ini ang hyena.
My friends! Yeah.
Gustong-gusto ng kambal ang The Lion King at memorize na rin nila ang bawat kwento ng naturang movie cartoons.
Yeah, we're not your friends. Yeah, you said
Di ba nadaog si ano? Nagkaano sila kay Simba? Ano natabo?
Oh, my friends.
Yeah.
Sa bawat katanungan ng Daddy Mar nila, halos sabay itong sumagot ang kambal.
Yay! Hambal ya, yay! Oh, my friends.
Sino naghambal sina?
Si Scar.
Si Scar.
So, ano natabo? Nagpati ang hyena?
Hambal.
Napakadaldal din ni Pilar, ikinukwento din sa salitang Ingles ang sinabi ng isang karakter doon.
Sang hyenas, we're not your friend. Yeah, you said to us, we're ugly. No, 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 no.
Kay na ano?
Amo na hambal.
Kay nagbutig na.
Samantala, napakagwapo ni Pepe habang tumutugtog ito ng piano sa isang show. At kasunod naman na tumugtog si Pilar na napaka-cute sa kanyang suot na floral dress. Sa school music activities naman ng kambal ay nandoon din si Korina Sanchez para manood sa kanila.
Napaka-sweet ni Pilar sa kanyang mami. Namitas ito ng mga bulaklak mula sa kanilang garden para ibigay kay Corina.
This on a Sunday? Flowers in a basket? Flowers in a basket.
That's for you.
That's for me.
Sinamahan ni Mami Corina si Pepe sa loob ng classroom nang biglang may lumapit na kaklase nito at nag-uusap silang dalawa.
<laughs> So Pepe's big brother to the smaller classmates.
The two white.
Natutuwa naman si Corina dahil natapos din ang ginawa ni Pepe na pag-aayos ng mga blocks.
Yay! We did it! We did it! Galing!